Simula na ngayong araw ng Brigada Eskwela sa lahat ng pampublikong paaralan sa buong bansa. Si Gab Villegas sa detalye live. Rise and Shine, Gab!
Audrey, ngayon ang unang araw ng taunang Brigada Eskwela ng Department of Education sa mga pampublikong paaralan. Isa sa maagang naghanda ang Payatas B Elementary School sa Quezon City kung saan naging maagap sila sa preparasyon ng mga gagamiting panlinis para sa pagsasaayos ng kanilang eskwelahan isang linggo bago ang pagsisimula ng klase sa June 16. Ayon sa principal ng paaralan na si Antonio Miranda, pagpasok pa lang ng buwan ng Hunyo ay nagsagawa na sila ng inspeksyon sa mga silid-aralan at iba pang mga pasilidad sa paaralan. Ilan sa mga aktibidad na gagawin ngayong araw para sa Brigada Eskwela ay ang pamimigay ng mga learning kits mula sa Quezon City Local Government at orientation para sa mga transferees na nalilipat sa kanilang paaralan.
Sabi nga ng ating pamahalaan, ang ating pag-aaral ng mga bata is everybody's business. Hindi lang mga guro, hindi lang mga in school, kundi pati ang mga magulang at iba't ibang stakeholders ng ating pamahalaan.
Ngayong taon ay nasa higit 5,000 mga mag-aaral ang inaasahang papasok sa Payatas B Elementary School ngayong taon. Ang tema ng Brigada Eskwela para sa school year 2025-2026 ay Sama-sama para sa Bayang Bumabasa, kung saan ay binibigyan din nito ang kolektibong responsibilidad ng lahat ng stakeholder sa paghahanda ng mga paaralan at pagpapaunlad ng literasiya ng mga mag-aaral. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, higit pa sa pagkukumpuni sa mga eskwelahan ang Brigada Eskwela. Bagkus ito ay pagpapakita rin ng bayanihan spirit ng mga Pilipino. Inaanyayahan rin ng kalihim ang lahat na lumahok hindi lamang sa pagsasaayos ng mga silid-aralan, pati rin sa pagkakaroon ng supportive environment na magpapalakas sa bawat batang Pilipino na matutong bumasa. Maliban sa paglilinis at pagkukumpuni ng mga paaralan, kabilang rin sa mga pangunahing aktibidad sa Brigada Eskwela ay ang reading at storytelling sessions at pagsusuri sa kalusugan ng mga mag-aaral. Hinihikayat rin ng kagawaran ang mga partners nito na makiisa sa iba't ibang paraan tulad ng pag-donate ng mga learning materials, school furniture at equipment, pagkain, health at hygiene kits at iba pang mahalagang supplies para sa mga mag-aaral at guro. Audrey, nakatakdang pangunahan ni Secretary Sonny Angara ang kick-off ng Brigada Eskwela sa Bacacay East Elementary School ngayong umaga sa lalawigan ng Albay. Mamaya ng mga alas 8 ng umaga dito sa Payatas B Elementary School ay magsasagawa rin ang grupong Ban Toxics ng parada at clean-up drive upang magbigay ng kamalayan tungkol sa mga toxic chemicals at hazardous waste na nakakaapekto sa school environment. At yan muna ang update mula rito sa Quezon City. Balik sa inyo, Audrey.
Maraming salamat, Gab Villegas.